Okay. The section now. Okay. Welito, dahil ikaw ang magaling umakti sa kabaklaan mo, go tayo. Vice President, go. Rarampa tayo sa labas. Dapat galingan niyo ah. Okay. Go. Tayo na. May kapang ka na gusto mo? Tara na, bilis. Huy, kulas! Huy, be, picture mo ko dito. Bilis. Bilis, bilis. Kunyari ako teacher. Kunyari ako teacher. Ang bilis. Tara, bilis. Ang ganda ng buhok ko, kutuhan mo ko. Ayan. Hey, Mother, dead mother, dead ulay yan ah. Okay, go. Videoan ko kayo. Dead mother, dead ulay. Yung gumagano, yung magti-twerk to twerk. Yung gaganon-ganon. Okay. Bilis. Dead mother, dead ulay yan ah. Dapat yung makita ng jowa mo yung gumaganon-ganon kayo. Bilisan mo. Dapat yung makita ka ng boyfriend mo na napapahanga siya sa iyo. Sa kalandian mo. Go, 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 dead mother. Boom! Panis! Ganda mo, te. Ganda ng cuties na yung katawan. Ay! Oh. Tingnan mo. Happy? Ah. Oh my God, te. Ang landi talaga ng jowa ni Cheska. Pati ko landiin mo. Teka, teka lang. Chat din ako. Hi, ang cute mo naman. Pwede ba kitang ligawan? Oo naman. Uy! Wala, di naman lang liligaw kay Cheska. Pero huwag natin sabihin tayo ng secret nito ah. Secret na natin to be ah. Pero, baka mailab na rin ako. Te Charis. Ikaw na nga mag-reply. Landiin mo, landiin mo lang landiin hanggang magsawa ka. Hoy, sino ba kasi nagpauso na yung dead mother, dead ula? Oh, go! Bilis, ako na. Ay, bi, ang landi. Ano patingin? Ano sabi? Ang ganda nga naman. Ang ganda ko, Dubi. Teka lang. Chizumezas. I'm back! Pangat to. Ang pangat ko talaga, be. Paano niya ako nagustuhan? Landi talaga nang nililigo kay Jessa.
Hoy, hindi kang babae ka. Ikaw pa rin nakachat na jowa ko. Excuse me? Jessa? Oo. Pinicturean ko kasi. Ito kaibigan natin. Na dead mother, dead ula. Ayan oh. O so nag-comment. So chinat ko. Nag-hi ako. Sabi ko, di ba ikaw yung jowa ni Jessica? Sabi niya, oo. Eh, nanligaw sa akin eh. Eh, sino ba naman ako para tanggihan? Tinanggalan ko naman. Hindi. Eh, sa ka lang malandi. Eh, wag mo kasi magsasabi ng malandi. Bakit malay ko ba na break na kayo? Kaya ako pumasok sa, ano, eksena. Ay, nasabi mo? Ayan o, ikaw mag-chat. Tawagan mo kung gusto mo. Saksak mo sa baga mo. Mo. Kala mo. Ako huwag mo ako pagsasabi na malandi. Ha? Eh, bobo ka pala. Ikaw pala ito nagre-reply. Itinag mo pa yun. Tinag? Ako butat ka talaga!